And how do you feel, Richard, sa nangyayari sa bansa ngayon? Nararamdaman mo bang naaapektuhan din yung showbiz industry and movie industry na?
Naapektuhan lahat. Naapektuhan ang buong bansa. You know, um, nakaka-frustrate and nakakapagod and sana may mangyari na na hustisya.
And out of frustrations, ikaw ba nako-convince ka na rin na pasukin ang politika? Baka sakaling may mabago?
Right now, right, ate, okay ka lang? Okay lang? Oh, yung T V na ano na, pakilagay na sa kotse to. Pakilagay na sa kotse to. Hello.
So ayun, out of frustrations, ikaw ba nako-convince ka na?
I don't see myself in politics right now. Um, sana we can have like better, you know, strong leaders in the future.
Mhm. Pero willing ka naman na kung sakali mag-endorse ng politiko na sa tingin mo talagang karapat dapat.
Kung sa tingin kong karapat dapat at this point, oo.
Mhm.
Dapat, dapat talaga meron tayong um,
Hirap Zion.
uh, <laughs> leader na talaga maasahan natin.